Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? At uh, heto, nandito na naman ako at uh, binabahagi ko naman ang buhay-buhay pa rin dito sa Saudi Arabia. At uh, heto nga pala yung lugar ko dito. Nung mga nakaraang taon, dito ako nanirahan. At uh, namasyal na naman ako dito. At uh, papakita ko sa inyo itong mga punuan nila dito, yung mga tanim nila. Nung mga nakaraang araw guys, binahagi ko sa inyo, ipinakita itong pamumunga ng peach at uh, mansanas. At uh, ngayon naman ay ang uso ngayon dahil nga summer ay yung pamumunga ng figs. At napakaraming bunga ng figs ngayon dahil nga ano nila, kabuwanan nila, pamumunga nila. At uh, tignan ninyo yung mga kabahayan, no, nasa taas ng mga tuktok. At napakalamig dito sa lugar na ito. At uh, dito ako dumadaan kapag uh, pumapasok ako gagaling sa aking trabaho. At uh, tingnan ninyo guys, oh, yung uh, kabahayan nasa kabundukan. Dito kapag uh, Nobyembre, mag-uumpisa na ang winter, taglamig. Halos makikita mo yan guys dito, yung ulap. Halos yung hindi mo na makita yung mga kabayan sa sobrang kapal ng ulap. At uh, napakalamig dito. At uh, nag-uulan ng uh, yung hail, hailstorm ba, yung maliit na yelo dito sa lugar na ito. Isa sa malamig dito sa Saudi Arabia, itong Albaha. At uh, tara, baba tayo guys. At ipapakita ko sa inyo itong mga puno nila dito, yung mga tanim nila. Nandito ngayon ako sa taas at uh, bababa tayo at meron hagdanan na yan. Sobrang taas. <laughs> Nakakalula. Ayan. Baba tayo guys. <clears throat> Dahan-dahan at baka maglaglag tayo dito at magtuloy-tuloy. Matibay naman itong kanilang uh, hagdanan. Ayan. Galing ako dun sa taas. <laughs> Ayan oh. At ang pagsalasan-salasan ng kanilang mga bato, yung bricks, tingnan ninyo. Yung hall nila, wall nila, mga bato para hindi matagtag yung uh, lupa sa itaas. Maganda ito, malawak. At uh, ito, ito naman ay lemon, hilaw pa guys. Ayan, ang daming bunga ng lemon nila. At mayroon din silang bayabas. Nag-umpisa na rin mamunga. Malalaki itong mga bayabas na to, kulay dilaw. At uh, ayan, ito yung nakaraang ano, uh, buwan. Yan naman yung uh, yellow apricot. At uh, tara, papakita ko sa inyo itong sinasabi ko sa inyo na pigs. Ang daming bunga nitong pigs. Oh. Ayan, Hilaw pa yan, matigas. Dalawang variety ang uh, figs guys. May kulay maroon at uh, kulay berde. Ito ang uh, texture ng kanyang uh, dahon, magaspang. Tingnan ninyo, para siyang papaya at ang ang kanyang uh, katawan parang yung ano, kamansi, malutong ang kanyang katawan. At ang uh, bunga niya ganito pabilog at uh, hindi mo malalaman ang hinog kung hindi mo siya pipisain, kasi ang pag ang ano nito, alam mo pag uh, malam, malambot na hinog. Malambot. Akala mo hilaw pa pero hinog na. Ayan guys, so ayan yung uh, bunga niya. Kuha tayo. Ito, hinog na ito. Madagta siya. Ayan o, tignan niyo. Kita. Ayan yung uh, sinasabi nilang figs. Kita ninyo. Ang uh, ano nito, itsura nito, ganito guys. Tikman natin at buksan para maalam nyo at makita kung ano yung itsura nito. Ayan o. Mabuto siya. Tingnan ninyo. Oh. Ayan o. <laughs> Diba? At tatikman natin guys. Ang sarap. Bismillah. Alhamdulillah. Tabarakallah. <laughs> Mmm, sarap. Yan. Ganito ang figs. May ibang kulay nito guys. Kulay maroon. Kulay maroon siya. Ito naman kulay green. Tingnan yung kanyang ano, maliit lang. Lumalaki pa to sobra. Pero ito bata pa lang namumunga na. Kahit pasanga lang siyang ganyan. Ang pagtatanim nito is budding pasanga. Ang daming bunga niya guys oh. Kita niyo. Ayan oh. Kinakain lang ng ano, ng ibon. Tara, kuha pa tayo. Nakakabusog siya guys. Para sang lasang kaimito. Alam nyo sa ano, sa supermarket, ang mahal nito. Kaya dito kapag um, uh, nakapasyal ako dito, kumukuha ko. Ayan oh. Hinog na to guys oh. Malambot. Akala nyo hilaw pa. Ang pag-testing nito, pigain ninyo kung hinog na siya, malambot. At uh, hindi nyo malalaman kung hinog na dahil nga kulay berde, di ba? <laughs> Ayan. Ang sarap oh. Bismillah.
Nakakabusog siya. Ang daming bunga niya oh. Anong tatata? Kanyang. Ganyan ang uh, pamumunga ng figs. Tuwing summer siya, at kapag winter ay uh, yung kanyang uh, dahon ay nalalagas. Makikita mo to, wala nang dahon kapag uh, winter. Kapag summer, ayan, magumpisa na siyang uh, mamunga. At ang pamumunga na to, kagad bunga, wala siyang bulaklak. Ganyan, ganyan na kagad siya. Oh. Maliliit. Hindi siya namumulaklak na kamukha ng mga grapes, apple, may mga bulaklak. Pero ito, ang pamumunga niya is ganito lang. At uh, ito pa oh. Ang dami guys oh. Magsawa ka. Binibili to sa ano sa supermarket, ang mahal, isang carton nasa fifty real. O di ba? Samantalang ako dito. Ayan, kapag <laughs> gusto kong kumain, lalo na kapag namamasyal ako, <laughs> libre ako. Um. Ang sarap lasang kay Mito, ang tamis. Alam niyo po guys, ang vitamin na makukuha natin dito from A, B, C, K, E. From calcium, yung mineral naman, calcium, magnesium, potassium, uh, zinc, fiber. Ayan. At maganda ito lalo sa may mga cholesterol, sa diabetes, high blood. Ayan. Napakaraming uh, vitamina nitong um, prutas na ito, figs. At uh, ito yung uh, isa sa mga prutas dito sa Saudi Arabia. Nakailan na ako guys. <laughs> Ang dami oh. Ang daming bunga. Kinakain lang ng ibon. So unahin na natin yung mga ibon. Ayan, ang daming bunga oh. <laughs> Kita ninyo? Ayan oh. At uh, ito ko pa tayo banda rito. Ayan oh. Hinog na siya. Yung ganito na malalaki na ano, na ano, ganyan ang itsura. Hinog na, malambot. Masarap. Ano ninyo yung itsura niya oh. Karamihan sa atin, lalo na sa Pilipinas, hindi alam ito. Ayan, oh, ganyan itsura niya. At uh, kung di pa ako pumunta rin sa Middle East, hindi ko rin alam itong prutas na ito. Figs. Ayan. At uh, tara, punta pa tayo banda rito. Papakita ko pa sa inyo itong prutasan nila dito. Ito naman, mulberry. Wala nang bunga. Natapos na yung pamumunga. Ito, oranges. Ito doon naman, mga apple. At uh, ito guys, papakita ko sa inyo itong uh, plums. Dalawang klase din ang bunga ng plums. Meron kulay dilaw at meron kulay maroon. At uh, ito, yan. Yan yung plums guys. Tingnan niyo yung dami, di ba? <laughs> Wow. Dito kasi sa lugar na ito, sa Albaha, malamig. Kaya maraming mga prutas na tumutubo. Mga gulay. Ayan, yun yung dami oh. Diba? At uh, kapag uh, hinog na ito, dilaw. Para siyang ano, yung uh, kamatis. Tingnan ninyo oh. Diba? <laughs> Daming bunga guys oh. Ayan. Magsawa ka. Pwede na itong kainin guys. Hmm. <laughs> Ang dami no? Nakakatuwa. Libre lang ako mamitas dito at mag-harvest. Lalo na sa mga kaibigan natin dito na nagtatanim sa farm. Ayan, ang daming bunga oh. Ang baba lang guys. At ang pamumunga nito, alam nyo, ay uh, ganito rin, uh, summer. At kapag winter, maglalagas siya. Para siyang saragwelas guys ang pamumunga nito. Naglalagas yung kanyang mga dahon. At kapag uh, winter na, maglalagas na, mamumulaklak. Ayan. At uh, mag-umpisa na mamunga. At uh, ayan, nag-umpisa na siyang mahinog kapag uh, summer. At tara, kuha tayo guys, tikman natin. Mamili tayo ng medyo madilaw-dilaw. Ayun na yun. Ito. Ayan guys. Para siyang kamatis. Kita ninyo. Ganyan ang itsura niya guys. Hmm. Medyo maasim-asim siya. Na mga tamis-tamis. Hmm. Ang sarap. Hmm. Hmm. Ang lutong, crunchy. Juicy. Ayan. Iba pa tayo. Ayan oh. Ang dami guys oh. Sawa ako. <laughs> Hmm. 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 Hmm, sarap. Hmm. Hmm. Asim. Ito yung plums ba? Masarap ito kapag uh, ano, yung hinog na malambot. Ayan ang puno niya, maliit lang. Lumalaki pa siya, ang daming bunga guys oh. Baba lang oh. Sawa ako. <laughs> Ayan oh. Diba? Ang daming bunga guys oh. Sawa ako ng bunga. So tayo na. Okay, papakita ko pa yung isang variety nito, yung kulay maroon. Dalawang klase ito guys. Banda doon.
At uh, ayun. Itong inaano ko nito, bar parsley to, parsley. Parsley, alam niyo ba yung parsley? Ayan, oh. Kinakain ng mga uh, ano nila, alaga, kambing, tupa, camel, ayan. At uh, ito yung isang maroon guys. Ayan o, kulay kulay maroon. Ayan o. <laughs> Ba tayo guys? Ayan. Di ba? Nasawa ako dito. Kinakain lang ng mga ibon. Ayan o. Kita ninyo? <laughs> Ayan. Mababa lang ang bunga niya. Yan yung uh, sinasabi ko sa inyong plums guys. Kulay maroon. Sa taas oh. Butin natin guys. Mataas eh. Ito. Mataas. Ayun. Pa tayo dito sa ibaba. Ayan no. Kita ninyo. Pa tayo malaki. Para siyang mansanas eh. Ayan no. <laughs> Huwag na natin hugasan, malinis naman yan guys. Pagod ako. Ayan no. Diba? Pag nahinog na to, <clears throat> maroon siya. Ayan, nabusog na ako guys. Dami ko na nakain. Mm. Mm, kita nyo? Ang daming bunga. Ah, crunchy. Ano tong? <laughs> Kain po tayo. Mm. Maasim. Sawa ako, no? <laughs> Mm. Mm. Ayan, ang ganyan lang ang puno niya. Lumalaki pa to guys. Sabi ko, ang pamumunga nito, ganyan, summer. At uh, pagdating ng winter, nakakalbo na yan. At uh, nag-umpisa na mamulaklak. Pagdating ng uh, win, uh, summer, ayan, mamumunga na siya. Sa winter, nag-umpisa siyang mamulaklak. Hmm.
Kain po tayo. Ang daming bunga. Sawa ako. Ayan, oh. <laughs> Ayan yung kanilang taniman dito guys. Napakaraming bunga, di ba? Yung mga tanim nila namumunga at ang taba ng lupa. At ang lugar dito malamig, parang Baguio. Mga nakarang araw, di ba? Nakita nyo, kumuha ako ng ng ano ng uh, mansanas din. Napakaganda ng kanilang mga taniman dito. <coughs> Taba ng lupa. Ayan, nakita ninyo. At, ang, at ito naman mansanas guys. Natapos na yung pamumunga. Sa mga <clears throat> hindi pa nakakakita, <coughs> ang puno ng mansanas ito. Ayan, ganyan ang puno ng mansanas. At ang bunga niya maliliit. Native lang to na mansanas. May mga lalaki, green at saka kulay berde. <clears throat> At dito naman yan, yung kanilang mais. Ayan o. May mga bunga na rin yung kanilang mais. Ayan o. Kapag uh, naglalaga sila, diyan sila kumukuha ng mga uh, mais, harvest nila. At uh, ito naman yung sinasabi ko sa inyo na ano, na isa pa na variety na figs. Pinakita ko sa inyo yung isa na variety ay yung kulay um, berde. At uh, ito naman yung kulay ano, maroon na yan, oh. Diba? Ayan, kulay maroon. Daming bunga oh, lalaki oh. Ayan oh. Ayan. Yan yung uh, variety ng isa pang ano uh, figs. Kuha tayo ng dalawang piraso. Ganito. Madagta siya para sa kaimito. Ayan, makikita ninyo. Nasa ibaba lang. Hinog na to guys. Ganyan ang uh, pamumunga niya. At ang kanyang ano, yung kanyang katawan para siyang ano, yung kalamansi at uh, ang kanyang dahon magaspang. Ayan, ganyan ang itsura ng figs guys oh. Di ba? Yung kanina kinain ko is kulay berde, ito naman kulay maroon. Ganyan din, ganyan din ang lasa niya pero iba lang ang kulay. Ang tamis, nakakabusog.
Mm, diba? So ayan guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana nasiyahan kayo sa binahagi ko ngayon dito sa Albaha, yung mga punuan nila, mga halaman nila. Yung grapes banda doon ay malayo kaya hindi ko na pakita sa inyo. At uh, dito lang itong mga taniman nila dito ng mga figs kagaya niyan. Ayan, oh. Ang tamis, ang sarap, lasa siyang ano, mm, kami ito. Ito. Kita nyo. <laughs> Mm. Sarap. Ayan po tayo. So ayan guys, hindi ko na patatagalin itong vlogs ko. Kasi sa inyo, binahagi ang buhay-buhay ko pa rin dito sa Saudi Arabia, sa Middle East, sa Western Region, Albaha. Mm. Enjoy watching po. Maraming salamat. God bless. Have a nice day. At tayo na po.